Han So-hee at Ryu Jun Yeol, kumpirmadong hiwalay na after 2 weeks mula na isapubliko nila ang kanilang relasyon. Parehong kinumpirma ng respective agencies ng South Korean actors na sina Ryu Jun Yeol at Han So-hee na hiwalay na nga ang dalawa matapos lamang ang 2 linggo mula nang isapubliko nila ang kanilang relasyon. "It is true that Ryu Jun Yeol and Han So-hee broke up." Yan ang statement na inilabas ng CJS Studio na agency ni Ryu Jun Yeol. Habang ang 980 Entertainment naman na agency ni Han So-hee ay kinumpirma rin ang breakup. At ayon sa kanila, napagdesisyonan ng parehong kampo na i-prioritize muna ang kanilang acting careers over their personal lives. Nanghingi rin ng paumanhin ng agency ni So-hee dahil nabigo sila na mabantayan ng maayos ang aktres. At nangako rin silang magre-reflect sa kanilang mga pagkukulang sa nangyaring issue.